Yo, what's up guys? It's Mark going live. Alright. Alright. Ito na hinihirit ng mga students ko, followers, mentees, or whatever. Ano ba yung sinasabing levels of understanding? Ito na. Ito yung nag-guide sa akin. Kaya gumaling talaga ako sa pambabae. Hindi lang sa pambabae, ah. As in, ito lang talaga yung, yung story ko kung sino ako. Kaya gusto ko i-share na yung kuwari mga rags to riches na story. Kumbaga yung dating mahirap, ngayon mayaman na. Na legit ha, <laughs> hindi mga anak mayaman. Kumbaga sa mundo ng pambabae, ako yung parang walang-wala eh. Yung parang zero talaga. Zero. Zero itlog. As in, ito nga sa ibang video ko, umutot pa nga ako eh, di ba? Sobrang kabado ko sa babae. Hindi nga makatingin sa mata nila eh, di ba? Ako yung taong zero to hero. So, kaya ako dito. Ito yung structure na nag-guide sa akin. Tawag dyan is Levels of Understanding. Ano ba yan? Alright, tatlo yan. Yan gusto ko ma-explain sa inyo. Alright, sa mga students ko, mentees, future mentees, alright, makinig na kayo. Number one. Number one, level one ka lang. Alright? Ibig sabihin, nakakondition ka, nababother ka sa mga opinion sa'yo ng mga tao, anong kuha ka ng kuha ng advice na hindi mo alam para sa'yo talaga o hindi. Di ba? Hindi ko sasabi, hindi ko sinasabi na lahat kayong babaero. Hindi ganun. Sineshare ko lang kung anong enlightenment na na-reach ko sa level ng ano talaga, paano makipag-usap sa babae, paano sila maintindihan. Yan ang goal ko dito. Hindi parang, ay, lahat kayo babaero. Depende sa ano makuha mo sa akin, di ba? So, ito na. Conditioned belief. Yung mga sabi sa'yo, uy, kailangan mag-asawa ka, kailangan ganito, kailangan, ano, parang boss mo yung babae, kailangan lahat ng sinasabi na makinig ka. Ganon, ganon. Kaya nagkakaroon ng mga simp eh, yung mga tao na, uy, para makamagandang babae, kailangan maganda katawan ko, batak, ganon, ganon. Although may point sila. Pero based sa experience ko, wala talaga silang pakialam. Unless, gusto, gusto talaga nila yon. Kaya, na, parang, ano mo yun, parang, maraming klaseng ulam, di ba? May Korean, may Pilip, Philippine food, tapos may American. Parang may kanya-kanyang trip eh. Alam mo yun? Parang babae ganun rin eh. Kaya going back sa isang video ko, yung pie chart, kahit sabihin natin, kailangan alamin mo yung sinong babae na ano eh, na kagusto rin sa'yo eh. So, ganun siya. Anyways, uh, number one, conditioned belief is yung nakakain ka ng mga ideas sa mundo rito na hindi talaga ikaw.
Yun yung number one ng mali ng mga tao. Kunwari, sabi sa ng mundo, ganito, ah, dapat ganito gawin mo. Dapat ganito, ganyan mo. Gawin, ito yung paniniwala mo. Usually, nag-umpisa yan sa ano, magulang. Si mga tao na kinalakihan mo. Ay, hanggang dito ka lang. Never ka being successful. Yan yung tinatawag conditioned belief. Kinakain ka ng buong mundo. Hindi mo alam yung gusto mo sa buhay. Number one, level, sa level one ka pa lang. Levels of understanding. Alright? Number two, aware ka, pero hindi mo pa din ma-apply. Yan ang problema sa, sa dating community, mga veterans, mga kasama ko. Okay, nakaka-success sila, nakaka-girlfriend sila. Siyempre, may nangyayari. And yet, hindi na makuha yung consistent ng malakas talaga. Yung kumbaga, fuel, passionate ka talaga sa ginagawa mo. When say passionate, kumbaga parang nakipag-usap ko sa babae, parang boom! Alam nila na ikaw yan. Kahit putya, kahit pulubi ka lang or anong social class mo, boom, kaya mo ma-express yung confidence mo. Ayun ang sinasabing authentic confidence sa mga kilala kong veterans dyan sa dating community. Sa mga taong nag-rely masyado sa value. Diba? Although value is something na, for me, oh, value, pagkat ng katawan, payaman. I mean, ginagawa mo siya for you, hindi lang para sa magustuhan ka ng babae. Magkaiba kasi yun eh. Alam mo yun? So, for me, throughout my journey, karamihan naging girlfriend ko, talaga mas, mas may kaya talaga sila kaysa sa akin, di ba? Ba't nila ako napili? Kasi, level three na ako. Itong level two is aware ka, pero hindi mo pa rin ma-apply sa buhay mo. Kaya stuck ka pa rin doon. Tawag doon level two of understanding. Aware ka sa mga condition na paniniwala na yun, pero hindi mo ma-apply na maigi sa buhay mo. Level two ka pa rin. Okay? Yun ang ibig sabihin nun. Alright? So, level three, doon na tayo. The mastery ng sarili mo. Ito na. Doon na ako. Kaya ko na-apply lahat sa life ko without doubting myself. Yun yung level three of understanding. Kumbaga, limitless ka na. Ano ka na, parang yung buong universe nasa iyo na. Yun yung nakita sa akin karamihan sa dating community. Gano'n na ako kalakas. Wala akong pakialam kung anong social class ng babae na yun. Mas mayaman sa akin, anak, milyonaryo o ano, masabi ko lang yung gusto ko. With confidence. Kaya nga lagi ko nga sinasabi, yung challenge ko sa mga ka-dating community ko, sa mga lalaki yan na mababa yung confidence, yung tiwala sa sarili, kasi tingin na lang di sila good enough sa babae na yun. Kunwari, mas mayaman sa yung babae. Tapos kunwari, di ko naman binababa yun, kunwari, trabaho ko, B P O lang ako, or kunwari, janitor trabaho ko, kunwari, ano lang ako, kahit minimum wage worker. Uh, uh, for me kasi, uh, discretion lang. For me, lahat ng tao equal sa mata ng Diyos.
Pero yung important sa akin, confidence mo eh. Anong tingin mo talaga sa sarili mo eh, di ba? So, discuss ko sa ibang video ko about authentic confidence. Yung parang isang susi para dumaan ka sa level three. Okay? Alright, important na ato yung tatlo sa inyo ha. Levels of understanding. Number one, conditioned belief. Kinakain ka pa rin ng mga paniniwala ng buong mundo. Number one yun. Number two, aware ka sa mga to pero di mo pa rin ma-apply sa buhay mo. Stuck ka pa rin. May kulang. Alam mo yun? No worries guys, nandiyan na yung galing lahat. So, isa-isa lang tayo. Number three, mastery ng sarili mo. Doon na ako. Hope all you guys, nandun rin kayo. Alright, ito muna. That's it for now. This is M E S from M E S Development. Personal Self-Development Champion at your service. Alright, please like and subscribe my videos. Share sa mga kalalakihan dyan at sa mga kailangan marinig ito. Alright? More videos to come. See you guys later. Peace. Bye for now. Yo, yo, what's up guys? This is Mark going live. Alright. Maraming tatanong sa inyo kung uh, para ba yung coaching structure ko? Like, paano ba to? Like, free strategic call or something? Alright. Ask me now. Just text or message me or call me on zero nine two seven, six four three, seven five seven five. That's it. zero nine two seven, six four three, seven five seven five. Free strategic call. Alright, brought to you by M E S, your personal self-development coach at your service. See you guys in the field and my incoming videos, upcoming videos. Bye for now.